Tayo, ito yung nakuha natin. Tikman natin itong pechay. Sariwang sariwa galing sa puno. Natin. Hmm. Kamusta kayo mga kamata? Harvest tayo ng ating mga pananim. Ayan. Yung ating talong. Wala pa, wala pang bunga. Wala pang malaki. Yung mga tanim natin talong, no. Another harvest ulit tayo, pang ulam. Ayan, talong. Tayo doon sa likod. Tayo ng talbos ng turo, saka yung bunga, saka ampalaya. Ilalaga lang natin to. Ayan. Talong uli. Ayun, oh, kuha ulit tayo ng talbos, metal, mga kamata. Tayo ng talbos ng turo. Ito, talbos lang. Ayan. Lalaga lang to, masarap to. Saka ito, ampalaya. Saka alokbati. Diba? Ulam na yan. Ito lang sa probinsya. Kung may tanim ka, aba, magugutom sa pang-ulam. Madali lang ulam. Di ba? Ang taas na nung ano. Sa taas. Layo na nung inabot nung ano. Diba? Sarap to, pang laga-laga lang. Diba? Sino mga kumakain ng ganito mga kamata? Comment naman dito sa baba. Yan. Tayo. <laughs> Pitas-pitas lang. Ating mga tanim-tanim sa gilid-gilid. Doon nga pala yung nakakita ng ano, ano, halupong sa gawin na yun. Ang hunos. Kaya tayo tingin-tingin muna bago maglakad dito. Baka mamaya masalubong natin. Di, ta di natin nakakita. Di natin mapansin. Kaya madali tayo. Ingat, ingat. Eh, balik tayo sa pamimitas ng ating yung ulam mamaya. Sarap to, grabe. Sausaw mo sa bagoong na may sili. Ah, wow! Imas. Sustansya pa. Hmm, diba? Yun, so mga kamata, ito yung nakuha natin na mga talbos. Alokbati, alampalaya, talbos ng turo, saka da, uh, bunga ng turo. So dito, may kukunan pa tayo ng alokbati dyan sa gilid. Tingin lang tayo sa gilid. Madami tayo tinanim dito. Ayun, sili natin. Yung mumunga na yung papaya, oh. Diba? Kuha ulit tayo dito. Ayun, oh. Alokbati.
Okay, kuha ulit tayo. Yun, ito na. Tapos na tayo mag-harvest mga kamata. Ito ang nakuha natin. Talbos ng kamote, talbos ng alokbati, talbos ng ampalaya, talbos ng ano, na tawag dito. Nihingal ako, init eh. Ah, turo, tapos bunga ng turo. Ayan. Puro metal. Metal boss. Ayan. Ayan. Yung ampala, yung talong natin sa ano pa yan? Mga tatlong araw pa. Mga kamata, harvest na. Hmm. Pechay. Yung malalaking dahon lang. Dahon-dahon lang para matagal natin gagamitin tong ang ating pechay. Pag kasi nanat sa puno yan, wala na. Ang gamitan lang. Pechay. Ayan. Pechay lang. Dami na tayo nakuha matalbos. Yeah.